Guys, Mama will back tomorrow.
So, ayan guys, oh. Mag-ano kami ng manok, guys. Sugba. Mag-iihaw ba? Ayun ba?
Anak ma.
Salabat man to, tilaw eh. Salabat na ni Papsi. Salabat to pa?
Ilo.
Ingon ko ipapikas, ipangtangtang magpako.
<laughs>
Makalibog mo galaw. Ay, tumo-tumo mo magkayo.
<laughs> Na nakasaba na kayam. Nagtumo-tumo kayam. Oh, nagtumo-tumo lagi dyan siyang bit.
Wow.
Oh, wow.
Lagay. Bibi, bibi, bibi. Ayo to. Nga.
Luto.
Dua ya luto.
Langaya, langaya, ay nabuhi pa.
Uy, ana?
Guys, mabalik si Mama sa trabaho.
Hatid-hatid nila ako dito sa kalsada. Doon lang sila sa barangay kasi
Sa barangay.
Sa Himok doon.
Ano ba himok dungon?
Oh, siya kabalo sa barangay.
<laughs> Sa himok dungon.
There. There. Tito Lenser's house.
Daghan signal.
Wala man signal dito.
Ay, naibalay dito po.
Nag-aabang kami ng habal-habal dito kasi ano, wala yung kapatid ko, yung isa kong kapatid, maagang pumasok kanina. Alas 4 pa lang ng madaling araw yata yun umalis. Na, ayoko namang umalis <laughs> din dito ng alas 4 ng madaling araw. <laughs> Kaya ito, ato, anong oras na ba? Mag alas 9 na pala. Walay series ma, inani orasa? Wala, alas 6 na. Alas 6 di ay. Uy, hello, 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 hello.
Sila sa mga bay nakuha man kuha. Isli ba oh?
Diha daw kayo diha. Ay sus, Ginoo taon. Ayaw diha diha dani ka. Lagay ni.
Paligo bitaw na sa matulog.
Hello guys, I will get my picture.
Get my picture. Dili man ko na picture.
Sumpa may isda.
Hi guys! Welcome back to our channel. Be, diri kayo. Doon ka, diri, diri. Doon ka na ko. <laughs> Iya katiran.
Liam, nahilak.
Alam mo kasi, oh, nahilak si Liam kay baby pa man siya. Oh, yayay. <laughs> Kuan. Nagni-nail cutter kami, guys. Pero ang gamit ko ito kasi kung kailan kailangan yung gamit, saka naman nawawala. Ano pala, shout out Mondar Vlog, si Maricoy Betchay, thank you so much. Si Yit Bit ba? Sorry, di ko alam kung paano basahin yung pangalan mo. Uy, thank you so much sa mga ano, nagpa super thanks. Si ano, si Clever Clover Cat Diary. Meron pa yung isa, katong Hong Kong.
Eh?
Mamaya, titingnan ko pag Yak, disgusting. Tangtanga.
Iga na. Dabak.
Tingnan ko yun mamaya pag ano, pag naka-online kami, aakyat kami doon sa ano, <laughs> sa tuktok ng <laughs> doon sa may ibabaw.
Yum, yum, yum.
Uy, ayos.
Niwang may karabaw pa no?
Ayos, gikaon ni mo kuko sa iluwa na.
Disgusting, Yush.
Ila.
Nakatawa ra siya.
Ah. Tos kuya, o gakaog ko.
Open your mouth. Adili na ta magkaon og luto ron, mga una lang tag kuko.
Dali, dali, dali.
Katong kuko. Na dili na ta mga unya, magkuha na lamang tag kuko katong kukos kalabaw na lang pakaon ako nimo, sige ka. Ko. Dili sa, dili sa. Tarong ayos. Nag-swimming pala to sila ka nung ano. Kailan ba kayo nag-swimming?
Wait, wait, Ma. See my hair. See my hair. My hair is orange.
Your hair is orange. Papagupitan ko to, pero sa katapusan na natong kuan. Para saktong-sakto, bagong gupit siya sa kaano niya.
Bleh.
Uy, nan. <laughs> Kiat mangun. Papasok ka na sa school, Yosh. Magi-school na to. Napa-enroll na to, guys. Oh, see? Oh, see, see, see?
La, la. My name's Boom Boom. Boom, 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 boom. My name is Hag Tao. Hagi. Hagu ta a a a a.
Wait, quiet, quiet, quiet.
Papasok na to ngayong ano, guys. Ngayong June. Ay, June. Kailan, kanusa gani itong pasok ka, kuan man nila, sulod sa klase?
July, primero semana magbrigada na July 1. Tugod brigada.
Brigada.
Dali ay Muhammad.
Ah, Anang mudagyaw mi.
Dali. Katotoy si Liam.
Semana brigada din
Matotoy si Liam.
Nya, tibuok po ka si mana mo, tibuok po si mana ka mo apil, ana, or kasara?
Man sa semana.
Uska adlaw ra gyud imong apilan.
Ma! Kana, kana, kana.
Later na. Let's finish this one first.
Di ko.
Ah, so makaka-join ako, guys.
Ma! Ma, di ko malibyo ani.
Ah, ganahan kag hugaw ra ng tiil nimo.
Aw, nya, nasa gabi ipod ba?
Makaulaw nas bago na tong sinilas. Natay bagong sinilas. Palitan ko siya, binilhan ko siya ng bagong tsinelas kanina, guys, kasi nga nasira na tong tsinelas niya.
Ma? Ayaw lipuhan niya ni ha. Gabi sa gabi irahin priwe.
Yung tsinelas niya, inano na lang ng alambre ng papa ko.
Ma! Ma?
Oh.
In gabi i lipuhan ni Coco ha gabi i.
Unsa man na? Ah, subay.
Mama, ayaw! Ayaw ni ma! Ma! Ayaw ni ko limpyuhi karon sa gabi ira. Limpyuhi sa gabi gabi i. Ayaw limpyuhi karon ha? Ha? Limpyuhi ni Kokora.
Ka-shout out pala ni ano si Buana. Ano yung pangalan ni ate? Si Buana Pinay in Nepal. Si Ate Joy yan. Kasama namin yan. Taga Butuan din yan, guys. Kasama namin yan yung ano, magki-Christmas party. Ayan. Taga Butuan din sila. Hello, ate. Miss you. May anak siya, guys. Isa lang babae. Si Sofia. Kasing edad lang din yan ni Ayush. Si Sofia. Parang ano lang. Matanda lang si Sofia ng buwan. February. Ba? December yata yun si Sophie. Buwan lang yun ang kuan. Ay, 6 months pala kasi June man si Ayush. Diba? Na yun si... Sino pa ba? Si Jessa. Ano pa? Zamboanga. Nakalimutan ko sa pangalan ani ni Jessa Godoy. Uy, pasensya na talaga, guys. Hindi ako ano nakakapanood na ng YouTube talaga kasi nga ang hina ng signal.
Nag-upload ako, guys, doon na lang ako sa trabaho kasi sa boarding house namin ang hirap talaga ng connection, nagtuyok-tuyok lang. Alam mo yung nagpaikot-ikot lang yung ano, ang hirap ng connection doon sa may boarding house namin. Sabi nila yung sa ano daw yan, sa piso wifi ba, nag-aagawan. Ba, niya, tapos naka-data ka lang. Kaya daw mahina. Eh, doon sa trabaho ko naman, wala mang piso wifi doon. Medyo malayo-layo siya sa mga residential ba. So, kuan. Mabilis yung signal. So, pag break time ko, pag lunch time ko, yung lunch break ko, mga ano, alas 3, alas 3:30 ng madaling araw, yun yung lunch time ko. Alas 3:30 ng madaling araw hanggang alas 4:30. So, noon ako nag-a-upload.
Init.
Kaya ano. Uy. Akala ko ba iuulam natin yan? Nilanta ka na nung dalawang bata yung sinugbang ano, guys. Inihaw na isda. <laughs> Si Ayos tsaka ni Liam.
Wala pa niya kay gilanlan na.
Wala na. <laughs> Magsudan na lamang taga-sino niya. <laughs> Magsugba na lamang po tagbulat ko doon niya. Sige ra. Gilamian man silang duha.
Tuhugon ari. Wala kay mong tuhog.
Ay, pasagdaira na siya.
Baka ng kalayo diha.
Pasagdaira na silang duha. Ay, naku, ana na. Naa diri.
Ako ang likod.
Nagmukbang na yung dalawa. O, unsa man lami?
Mukhaan, mukhaan.
O ngano naguba, nganong naguba man ang nawong ni Liam?
Mukhaan po si Rex.
O ayaw ninyo paduuli si Rex. Ngano naguba man ang nawong? Lingkod ra Yosh, lingkod, lingkod kay mahulog. Ayaw na ihatag Yosh be. Liam. O Liam. Di ka manampit. Di ka manampit nako. O mo mo kahun-ahon nagpanampit yod. <laughs> Wa mo kahun-ahon nagpanampit yod. Lami day kay na. Ayos. Mapaakan mo anang iro. Ginoo ko ang sure. Ayan, watermelon na yellow. Galing to sa tita ko, guys. Mukaon di ay isda ni mataa. Oh.
Kungkuan god.
<laughs> Pasagda ihi, pakaon na nila diha. Oh, sige, pagtarong lag lingkod. Oh, pagtarong lang lingkod. O kamong dahayos. O lingkod. Nanang ganahan.
O, dili ka ana. O sige, ibutang sa ana anang daplin. O, diha sa anang daplin. Uy, kabalo ba nang muhagpat? Wala man hinuoy bukog ng isda kayo. O, ibutang ra, ibutang, ibutang. Hi guys, good morning. So alas 4 pa lang, guys, nagkakape na ako. Ayan. Tapos na nga eh. Nasanay kasi yung mata ko na gising ng ganito. Either alas 4 or alas 4:30. Madalas alas 4:30, alas 4:30, alas 3:30. Gising na talaga ako. Automatic yung katawan ko eh. <laughs> May body alarm na kasi ako talaga ever since. Tapos, yun. Gusto ko na sanang magsaing o magsaing or mag-init man lang ng tubig kasi madilim pa sa labas. Eh, nasa labas yung lutuan namin. Natakot man akong lumabas. <laughs> Buti kung may ibang nagising na. So, masarap talagang tulog nila. Eh, pagod ang mga yan. Mamaya na. Wala kasi kaming gas dito sa loob. Isang buwan, 2 buwan na yata kaming walang gas dito. Tipid-tipid tayo sa gas. Marami naman panggatong dito. Wala kaming problema sa panggatong dito. Andyan yung, ano eh, andyan yung niyog, mga kawayan dyan. Saka na lang yan pag ano, pag ngayong tag-ulan kasi medyo mahihirapan tayong magatong kay ano, open man yung lutuan namin sa labas. Pwedeng maanuhan ba ng pag nabasa ng ulan. Pero ngayon, no problems. Ayan. Uy, shout out pala kay ano, kay Nanay Alicia, si Ma'am Vilma. Si Ma'am Vilma pala, sabi niya taga Baras siya di. Siya, di ba? Hindi pa ako nakapunta, ma'am, ng ano, proper Baras mismo. Ito, nakapangalawang at punta na ako dun sa ano, sa ate ko. Sa Tamugong lang yung sa kanila. Pero sabi sa akin ng brother-in-law ko, kilala talaga nila yung mga ano, mga Humaway. Kilala yung mga taga Humaway dun sa kanila. Ngayong ano, siguro, kailan? 29 ba yun? 29? O parang 29 yung ano, sabi ng ate ko. Moving up ng pamangkin ko, pupunta yan sila ni mama tsaka si papa. Ako, kasi natapat ng Miyerkules yun eh. Hindi ko sure kung makakapunta akong layo kasi. Layo-layo. Tapos, pag ano, isa lang yung motor. Tapos, babalik-balik ka ng kapatid ko. Ay na. Hindi ako sure kung makakapunta kami doon. Ay, parang hindi. Kasi walang maiiwan sa mga baboy. Hindi na pwedeng iwanan. Ano na ang panahon ngayon, guys. Itong bahay namin, hindi na pwedeng iwanan ng walang tao kasi dyan yung mga baboy, kambing, yung baka, yung kalabaw.
Kahit nandun yung tita ko, na tabunan kasi ng kahoy doon, so hindi kita yung bahay namin. So pag nag-church sila ni Mama, may naiiwan talaga. Yung sister-in-law ko naiiwan dito para at least talagang hindi maiiwan na empty tong bahay. Kasi medyo tagutom na ngayon, di ba? Mahirap na. Kahit isang kanding, kahit isang kambing lang yung hilahin sa isang ano, sakit pa rin sa dibdib. Kaya oh, nagising na yung tigulang. <laughs> Anyway, hanggang dito lang yung vlog natin for today, guys. Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Yan.